Hindi natin pwedeng ano, te, ah, hindi pwedeng tayo, kumbaga sundin lang natin yung doktor para maging okay lahat.
June eighteen daw talaga.
Okay? Para tuloy-tuloy ang pagganda mo, oh, tinan mo, gumaganda na.
June eighteen po eh. Dahil nga tayo ko sana ko ipabutas natin yung tainga ko.
Oo nga eh.
May, may, yung tainga.
Ah, sige. Haya.
Matagal pa naman sa eighteen pa yun, yung tainga ipabutas, lagyan ko ng hikaw na maliit lang.
Ah, oh, sige, sige.
Yung tigbibinting hikaw lang ilagay ko.
Oh, well, excuse me, walang problema.
Para ano, matapos itong tainga, tapos yung kuko, ipalinis ko yung kuko ko lang.
Oo, sige, sige. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Mga kababayan, pangatlong araw na po ni Ate Maricel dito sa bahay ng Team Daddy Frankie. At mga kababayan, uh, ito rin po yung uh, sa pangatlong araw, ito yung sinabi ng doktor na kailangan makabalik kami bago mag alas onse ng umaga. Kaya naman mga kababayan, maaga pa lang, nag-prepare na po, nag-prepare na ang ating mga kasamahan, pati si Ate Maricel, dahil dadalhin natin siya ngayon. Ito yung uh, follow-up, check-up mga kababayan. Kaya samahan niyo po kami para malaman natin at uh, uh, para mabilis ang paggaling ni Ate Maricel, kailangan sundin natin lahat ng instruction ng uh, psychiatrist po niya. So mga kababayan, nakapag-almusal na rin si Ate Maricel, kaya tuloy-tuloy tayo and diretso po tayo sa video. Bless sana ni Lord yung ating biyahe na ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Maraming maraming salamat po.
So yun mga kababayan, no? Ah, ito yung araw ng uh, second check-up, pero ngayon okay na. Ah, andito na po ulit siya sa sasakyan.
Uuwi na tayo.
Hin-
Yung pagpapabutas ng tainga muna, uncle.
ah?
Ipabutas, ida natin ipabutas tong tainga, lagyan ko ng ikaw.
Hindi, step by step muna. Kas- o bakit nag-make up ka na naman?
Ma- hindi ako nanginig kapag hindi.
Oh, oh sige.
Yung pagpapapano sa tainga, pag mabutas.
Tapos eto na mga kababayan, kasi nga po si Kuya Sam ang pumapasok sa loob. Si Kuya Sam ang nakakausap ng uh, doktor. Kaya ito mayroon na rin tayong, kumpleto na itong gamot niya.
May, may mga kulang po. Kasi
May kulang. Sige, walang problema, bibili tayo. Tapos, kailan ang balik natin?
June eighteen po.
Ah, sa eighteen.
Ano ang pizza ngayon?
Ha?
Ano kung date?
Three.
Three?
Yes.
Hindi. Ah, three ngayon.
Four. Ay, matagal.
Hmm. Yun, ay, ganun talaga. Kasi inoobserbahan ka. Pero sa June eighteen, yun, bubunutan ka na.
eighteen, eighteen days pa, uncle.
Dapat daw walang sumasakit ng ngipin.
Oo, tsaka dapat suma- walang sumasakit kasi bibili pa tayo ng gamot tapos may mga binigay pa silang mga gamot na inumin mo muna yon bago bunutan. Kasi marami. Ilan yung ngipin niya? seventeen?
fourteen.
Ah, fourteen. fourteen. Parang si Kuya Baldin.
Sure na sa eighteen talagang ipapapustiso na yan, oh.
Oo, fourteen din yung ngipin niya na kailangan bunutin. At ito mga kababayan, ah, dalawang doktor na po ang tumitingin sa kanya, de, uh, dentist at saka ano, yung psychiatrist niya.
fifteen days pa, kuya.
So pumayag na yung dentist sana niya, pero nung kinonsult natin sa kanyang psychiatrist, hindi raw po pwede. Kailangan na uh, may mga binigay munang gamot and then sa pagbalik niya, doon malalaman kung mabubunutan dahil baka mabigla daw po siya. No? So tama naman kasi ganyan na rin yung payo sa akin ng mga doktor noong si Nancy rin yung uh, pinapagamot namin is hindi rin basta-basta pinapabunutan. Hindi basta-basta pumapayag ang psychiatrist. Kung ano man ang kanilang mga kadahilanan or what, sila na po talaga nakakaalam at hindi tayo.
Kaya anong gagawin natin kaya na
At least nalaman natin, at least nalalaman nyo rin sa amin na ganun ang sistema, no?
akala ko dalawang isang linggo lang palipasin ko.
Basta hintay-hintay lang tayo, step by step. At uh, ang balik natin dito sa June eighteen ulit. Okay.
June, dapat sa June ten.
Ha?
June, June ten dapat.
Hindi natin pwedeng ano, te, uh, hindi pwedeng Tayo, kumbaga sundin lang natin yung doktor para maging okay lahat.
June eighteen daw talaga.
Okay? Para tuloy-tuloy ang pagganda mo, tinan mo, gumaganda na.
June eighteen po eh. Daan nga tayo kasama ko sa ipabutas natin yung tainga ko.
Oo nga eh.
May, may, yung tainga.
Ah, sige. Hayaan.
Matagal pa naman sa eighteen pa yun, yung tainga ipabutas, lagyan ko ng hikaw na maliit lang.
Ah, oh, sige, sige.
Yung tigbibinting hikaw lang ilagay ko.
Oh, well, excuse me, walang problema.
Para ano, matapos itong tainga, tapos yung kuko, ipalinis ko yung kuko ko lang.
Oo, sige, sige. Basta ang sabi ng doktor, huwag ka daw munang maglagay ng lipstick para hindi masira yung ngipin, ha? Okay. Ganyan lang, ha? Wala muna ilalagay, ha?
Opo.
Okay, so hanap na tayo ng makainan.
Wag dyan ho, mahal, doon na lang sa murang kel. Mahal.
Ayaw mo sa mahal.
Ibili mo na lang yung iba ng kwan, ng iluluto ni Nunong si Kuya sa.
Diyan na lang, kain muna tayo. Baba ka. Sige na, okay na. Kain na tayo.
Malamig, malamig.
Sarap.
Opo.
Wow. Sige, kain ka lang. Mamaya may chicken pa yan.
Isang ice cream, uncle, ice cream. Gusto ko ng ice cream, ice cream.
Mm. Busin mo muna yan.
Sige po.
Chicken, lagay ko na dyan yung chicken, ha? Ha?
Opo.
Oh. Yan. Tapos, rice. Okay?
Sauce, uncle, sauce. Sausawan. Sausawan.
Ayan, ice cream. Pero mamaya na to. Ubusin mo muna yan, ha? Ha? Bakit? Kulang siya sa bilang?
Sauce. Sausawan, uncle. Sauce, sauce. Ah, sauce.
Ito pa kanin, oh. Busin nyo na. Bakit yun?
Hindi na kanin.
Hugas ka kamay doon.
Opo po. Saan po?
Oh, hanapin mo dyan. Sa labas lang. Okay na, let's go.
Okay na, let's go.
Wait.
Opo.
Oh, sakay na tayo. Yan, very good.
Followers niyo po ako, ha?
Thank you.
<laughs> Marami naman po kayo natutulungan.
Wow, salamat po.
Yung mga tita ko po, uh, nasa Batangas, pinapollow ka rin, tsaka yung mga nandito sa Pampanga.
Mm, thank you.
Pero Pampanga po talaga ako.
Sir, picture tayo dyan. <laughs> Salamat, sir. Ha? Thank you.
Thank you po, thank you po.
Salamat sa support.